Welcome back to my page and this is Grow in Grace with K C. At kung first time niyo po dito, ang ating pong tinatalakay ay mga usaping pera, karera at mga pangarap sa buhay. Kaya samahan niyo po ako at ating pong pag-aralan at harapin ang mga realidad ng buhay upang tayo'y maging mas better, mas na nga better pa, na steward ng ating mga blessings. And in this video, ang ating pong pag-uusapan ay syempre sa life insurance. Ano nga ba ang life insurance? And by the way, ako po ay uh, certified financial advisor na. Ibig sabihin nun, uh, nakatake na tayo ng exams uh, para po maging legal na financial advisor. And now I'm working in F W D. Alright. So, yon. Meron akong notes kasi talagang makakalimutin po ako. Meron po akong short-term memory loss. So, alright. Ang life insurance. Ano nga ba yung life insurance? Oh. Ito yung, oh, ito yung pera na pwede pong makuha ng ating mga mahal sa buhay in case na may mangyari sa atin. So first, um, paano po makakakuha ng pera ang ating mga loved ones kung sakasakaling may mangyari sa atin kung wala tayong babayaran? So, syempre, may babayaran po tayo. So, nakadepende po sa atin kung quarterly, monthly, annual, ang babayaran natin, at ang tawag doon sa binabayaran natin is premium. Okay? So, yung premium, hindi pare-pareho kasi nakadepende siya sa kung gaano kalaki ang ating, uh, approved amount ng ating insurance. And marami pong factors na makaka-apekto nun sa magiging amount. Okay? Unang-una, yung edad natin. So, kung mas bata ka, medyo maliit, mas maliit po ang babayaran na premium kasi malayo pa siya dun sa seventy-five years old, no? So, kung mas malapit ka na dun sa, yun, syempre matanda ka na, is mas mahal ang babayaran na premium. Ganon din po, makaka-apekto din po sa ating premium ang ating kondisyon, health condition. So, kung mas bata ka, mas healthy ka, wala kang mga sakit na mga malalang sakit na present mo ngayong pinapagamot or mga history ng sakit, is mas cheaper din ang magiging premium mo. Kasi mas low risk ka sa, syempre, na, um, for death and critical illness.
Isa din po sa makakaapekto sa amount ng premium is yung financial capability ng client. So, bilang financialadvisor, tutulungan niyo namin po kayo na i-assess ang inyong budgeting or, um, paano po natin, um, paano po tayo makakahanap ng perfect at, um, angkop na policy sa inyo na kaya niyong ma-maintain. Kasi once na hindi niyo na siya ma-maintain, syempre, mawawala na yung insurance, ma-, makakat na siya. Okay? Sabi ko nga po kanina, ang insurance hindi po pare-pareho. So, nakadepende po yun sa kliyente, no? Sa tutulungan naman po namin, uh, based sa pangangailangan, based sa capability ng kliyente. So, di-discuss po natin yung iba-ibang klaseng insurance. So, meron tayong tinatawag na term insurance and permanent insurance. So, based ito sa coverage ng insurance, no? So, kung term insurance, meron lang siyang, um, certain period of time na makakover ka ng insurance. For example, nag-apply ako ng insurance is June twenty-six, twenty twenty-four. Hanggang, and, and yung pinili kong term is for one year. And so, um, cover ako kapag, um, nag-start na yung policy na, na-approve na yung policy ng June twenty-six, twenty twenty-four, covered ako ng insurance hanggang June twenty-six, twenty twenty-five. So, kung may mangyari sa akin, like mamatay ako by June twenty-seven, twenty twenty-five, hindi na po ako covered ng insurance. So, wala pong makukuha yung aking loved ones. Ganun din po kapag five years, seven years, or ten years. Within that span na la-, lang ng pinili mong term, ikaw makakover. Unlike kung permanent, no, yung in-apply mo is for permanent, buhay ka, covered ka as long as binabayaran mo ang iyong premium. Again, yung permanent is hanggang, hanggang sa mamatay ka, as long as binabayaran mo ang inyong premium. And then, meron din naman pong, um, insurance na mas focused siya sa insurance talaga, no, sa death benefits and sa critical illness. Meron din pong insurance na focused siya more on sa investment. So, meron tayong separate video for that para mas maintindihan po natin. Okay? So, meron naman pong, um, insurance na focus siya sa educational or retirement. Meron din for estate protection, no? And kailangan po natin maintindihan itong apat or tatlong tao na nasa loob ng isang policy.
So una, okay, yung financialadvisor or yung, um, insurance agent, siya po yung mag-a-assist, siya po yung tutulong na ma-approve ng iyong policy, no? And sa kanya ka din po magpapa-assist kapag, uh, for claiming and if you have questions. So, yeah, kail-, kailangan, um, dapat, kumbaga, maintain nyo din po yung, yung relationship niyo with your agent so that, um, updated naman po yung agent niyo. So, matutulungan niya din po kayo when it comes to your, um, questions and inquiries about your insurance. And then, kailangan po natin maintindihan na meron pong policy owner, meron pong insured, at meron din pong beneficiary. So, ang policy owner ay itong gagawa ng policy. Siya po ang may right of all the changes sa inyong, sa loob ng policy. So, basically, siya yung magiging, um, um, magiging parang direkta kong kausap ng isang financialadvisor. And then, um, ang insured. Ang insured naman, siya po yung makakover nung, um, makakover nung policy. So, kung may mangyari sa kanya, dun lang po magkakaroon ng claim si beneficiary. Also, policy owner can claim other benefits, but yung death benefits are and funeral benefits are claimed by the beneficiary. No? So, pwede na si policy owner at si insured ay isang tao lang. So, sino po yung mga pwedeng maging beneficiary ng insurance? Um, po ang inyong legal na asawa. Take note, legal na asawa, hindi po live-in partner. Kailangan po that you can prove na kayo po ay ikinasal. Okay, so you will need documents for that claim. And ang um, inyong legitimate children or illegitimate children, as long as, again, you can prove that you are related to the insured. And then, um, inyong parents or inyong estate, or you can, you can actually, uh, make your, your company or partnership, um, your beneficiary. Sa pagbayad ng hindi masyadong mabigat na pera, um, monthly or annually or, um, quarterly, may malaking pera na makukuha po ang ating loved ones. So, um, it's important that we know, uh, kung gaano nito matutulungan tayo. Kasi para siyang may pinatago kang pera. Pero ang makukuha ng loved ones mo is mas malaki kaysa sa mga hinulog mo. Ganun ang life insurance. And I totally understand kasi ganoon din po ako dati. Hindi ko po siya maintindihan and feeling ko, uh, magiging pabigat lang yon sa mga mga additional, additional ano ba, bayarin. Pero ngayon medyo may regret ako na sana kako naumpisahan ko na before at mas nag-effort pa ako na intindihin about insurance kasi marami ng tao na nag-offer na ganito insurance dito, ganyan, pero wala. Pero na ano ako, parang nagising ako nung nagkaroon ako ng lumbar strain at akala ko, sa isip ko nun, ala, spine pa naman yun, kako pag ako na bedridden, hindi na ako makakapagtrabaho or hindi na din ako kahit para sa sarili ko lang, hindi ako makakapag-provide sa sarili ko. So sabi ko, magiging pabigat ako sa pamilya ko, so paano yun? So dun ko siya mas na-appreciate. Minsan na-appreciate natin yung bagay pag ano na, no, pag medyo critical na, pag medyo, pag ano, huli na ang lahat, ganun. So buti na lang, um, hindi naman siya, hindi naman siya serious na injury sa spine ko. So meron pa akong chance. So nung nalaman ko na strain lang yun siya, kailangan ko lang magpahinga, kailangan ko lang na itigil yung pagbubuhat ko ng mabibigat para hindi siya totally na maging injury. Um, yun, um, nag-decide na din po ako na talagang pag-aralan itong life insurance, kumuha ng sarili kong insurance, and, um, tumulong na din sa iba na mas maintindihan pa itong insurance. So, that's why nandito po ang Grow in Grace with K C, so that mapag-aralan natin ay yung mga bagay-bagay na kailangan natin na, alam mo yun, na hindi natin dati, hindi tayo na-expose. Lalo na tayong mga Pinoy, hindi tayo na-expose sa mga financial literacy, ganyan. So, yun po ang goal natin, na sana kayo, mas bata kayo sa akin, or kung mas matanda kayo sa akin, hindi pa huli ang lahat. Pwede pa natin tong, um, ma- maintindihan, pwede pa natin tong subukan, pwede natin tong harapin sabay-sabay <laughs> ang mga realidad ng buhay. So, I hope may naintindihan kayo, may natutunan kayo dito sa maikling video about ano nga ba ang life insurance. And, um, please abangan niyo po ang iba nating mga video kasi, um, mas i-explain pa natin ang ating, uh, F W D life insurance. Don't forget to like and subscribe our channel, uh, para din, uh, matulungan din po ako na i-continue itong, um, videos, and also mas marami pa tayong matulungan, mas maabot ng mga tao para mas mapaintindihan pa ang mga usaping pera, karera, at ating mga pangarap sa buhay. Let's inspire each other. Let's strive to become good stewards of God's blessings. Thank you.